O, tinan mo, ikaw na mag...
O, di ba mukhang
Ang ganda ng kuha niyo, kuya. Pwede. Na! Pwedeng mahingi yan pang profile. Ako yan, pahingi yan pang profile ngayon na sa
Hindi totoo yan.
Ito po, may ano tayo, grupo tayo ng mga ano na hindi sila nakapagsalita. Pero nakakaintindi naman sila ng ano, sign language. Ito po si Kevin. YouTube. Ito. Vlog. 3 photoshoot. Sasabihan ko lang na ano. Hindi pala sila nakakapagsalita.
Oo, lahat yata sila isang grupo.
<laughs> Isang grupo sila. <laughs> Ay, turo mo ng post. Thank you. Bye-bye. <laughs> Thank you.
Oo, yes. <laughs> Ang hirap din pala mag-photoshoot ng ano, no, ng walang communications, no.
<laughs> Oo.
So, ayun.
Puro senyas lang.
Puro senyas lang. Pero okay naman, nag-enjoy naman ako sa kanila kasi minsan lang tayo maka-encounter ng ganyang ano, kababayan natin na medyo may disability.
Oo.
Pero ayun, nakaka-enjoy naman silang kasama ko. Kaya move on tayo sa next time, na next na ano natin, na i-shoot.
Sure.
Pero ako mag-picture sa'yo.
Sige na. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2,
Thank you.
Saan daw yun?
<laughs>
3. Tara dito sa
Isa may puno, no?
Pati yung isang kasama namin, kuya.
Ah, sige po.
Ang kapal talaga ng ay, magjowa kayo. Hindi ba kayo ano yan? Parang pitbull. <laughs> Ang tawag sa mga ganun ganun.
Ay, dito tayo. Dito po tayo.
Bawal pa rin ba yun? Against the IAC. Bawal pa rin ba?
Okay.
Okay naman. So, ayaw talaga nilang alisin yung mask nila. 1, 2, 3. Ayaw talagang alisin yan?
Saglit lang naman po.
Police! Joke. Kaya lang ha, may dumaan eh. 1, 2.
Help make our environment green. This is an advisory from the SBMA Public Health and Safety Department.
Sige po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang lahat po ay pinaalalahanan na panatilihin ang tamang pagsusuot ng face mask at face shield.
Nahihiya kami, kuya eh.
Tayo po ay mag-social distancing ng higit sa 1 metro. Ugaliin ang
Tama, best friend ko yan, sis. Bongga mama mo.
Baliktad. Baliktad pa ganun nga. Sige, tanggalin mo. Yan. Ah.
6.5 hours later.
Ano mo, ipatuloy mo. Sige lang. Test mo na. Sige pa. Wait lang ha, testing muna. Sige, dikit mo lang yung ano. Kaya mo yan.
Ganda ng best friend ko.
Huwag mong patigasin yan. 1, 2, 3.
Model ka na, Lin.
Ibang pose, ibang pose.
Ibang pose naman, babe.
Okay na yan.
Naku, dalawa. Thank you po.
Ikaw na daw, Wendy.
Ikaw na muna. Dali na. Ang ganda picture. Dali na.
Ikaw na, Wendy.
Dali na muna.
Sabi kong tumigil na kayo eh, ha?
Ayaw pa nila.
Yes, ganun sana.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Makapal ang mukha natin. <laughs> That's my baby. Oh! Kunyari picture mo, oh my God, my baby. Oo nga, behind the scenes eh.
Wait lang ha.
Oh, friend! Nandiyan ka naman kami.
1, 2.
Ano yun?
Vlogger yan.
Ano ba siya malale? Au, au. Ay, may salamin ako dito.
Ganyan ka lang.
Ay, taray mo naka-ready.
1, 2.
Ready daw siya.
Hindi si Wendy.
Ay, God! Ready na siya. Mga sa bag ko lang, hindi ko kasi tinatagal mga gamit kasi may mga papel-papel. Ang ganda?
Ah, si Wendy na
Uwi na kami ha.
<laughs> Uwi na kami.
Kuya!
Ikaw pa ba?
Tapos na. Baba mo daw yung salamin mo.
Oo, may bote. Yan ah.
Ah, umupo na rin si Kuya.
Ay, wag ganyan.
Huwag na ganyan.
Tingin ganyan.
Pierce?
1.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
1, 2. Tingin ka doon.
Maglalaglagan na lahat ng
Tingin ka doon. Tingin ka lang.
Ay, shit!
Dapat dali sa mental hospital.
Bote! Bote!
Ngayon mo sa akin, sasaktan ko!
Hindi ka mo ba yan? Benta mo yan.
Magkano ba halaga niya, kuya?
Okay, ganun ka.
Oh, tinan mo, ikaw na mag-
O, di ba mukhang
Ano?
Ang ganda ng kuha niyo, kuya. Pwedeng mahingi yan pang profile.
Kuya, pengi yan pang profile ngayon na sabihin. Sabi ng tita ko, nandun ko lang sa nanay mo, ba't may picture kang ganyan?
Yung nanay mo. Pakilala mo yung nanay mo.
Ako ayaw mo kuya, single naman ako. Char!
Sus Mariosep.
Kuya, doon po.
O, doon na lang.
O, diba? Ang galing talaga.
Sunod lang na.
Uy, Bigyan lang kayo, Bia.
Pinapagod ko lang ito sa totoo.
Kuya, kilala kita.
Sino? Kilala mo ako?
Kuya, may page po kayo?
Meron, ano ba? Page 26, meron.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Di po.
Meron.
Hindi, syempre po. Like po namin.
Hindi, meron kami, may page kami, TikTok.
May TikTok din po kayo? Ay, hindi na ako makita.
Bago pa lang yung TikTok namin.
Okay lang po.
Ay, baka may langgam eh.
Babaguhin pa nga namin yun eh.
Parang unique. Yung isa. Oh, second, second. 1, 2, 3.